The Holy Spirit is from God. In John chapter fourteen, verse sixteen says, "And I will ask the Father, and He will give you another advocate to help you and be with you forever, the Spirit of Truth." Si Jesus yung nagsasalita dito. Hiniling ni Jesus sa Ama na bigyan tayo ng makakatulong at makakasama dito sa mundo dahil nung time na to, si Jesus ay aakyat na doon sa langit. That is how Jesus loves and cares for us. Hindi niya hinayaan na maiwan tayo dito nang wala tayong makakasama at makakatulong. Kaya naman ito yung hiniling niya sa Ama, na bigyan tayo ng makakasama at makakatulong, and that is the Spirit of Truth. Ano nga ba ang maitutulong sa atin ni Holy Spirit? Napakadaming bagay ang pwedeng maitulong sa atin ng Banal na Espiritu o ng Holy Spirit na ipinagkaloob sa atin upang makatulong at makasama natin dito sa mundo. And in this video, I will give you three things. The first one, the Holy Spirit can help us when we pray. Kapag nananalangin tayo, ang una nating inaanyayahan ay ang Banal na Espiritu para pangunahan tayo doon sa ating pananalangin o pakikipag-communicate natin sa Diyos. Ini-invite natin siya sa ating pananalangin para tayo ay kanyang i-lead doon sa presensya ng Diyos. Mahalaga ang Banal na Espiritu sa ating pananalangin dahil minsan kapag ka hindi na rin natin alam kung ano yung sasabihin natin, the Holy Spirit will speak to us para sa pananalangin natin sa Panginoon. Number two, the Holy Spirit can help us when we are reading the Bible. Ini-invite din natin si Holy Spirit kapag ka magbabasa tayo ng Biblia. Dahil sa pamamagitan ni Holy Spirit, mauunawaan natin, maiintindihan natin, at maisasapuso natin at maisasabuhay natin ang mga nakasulat sa Biblia. Dahil kung hindi natin nauunawaan ang nakasulat sa Biblia, wala ring kwenta yung pagbabasa natin na to. Kaya naman, kailangan natin yung gabay ng Banal na Espiritu para sa ating pagbabasa. The Holy Spirit is the one who will make us understand what is the will of God that is written in the Bible. Hindi to basta mauunawaan lang ng kahit sinong tao na magbabasa lamang nito. Kung wala ang Banal na Espiritu, hindi natin mauunawaan kung ano ang nakasulat sa salita ng Diyos. And last one, number three. The Holy Spirit can help us to do the will of God.
Sabi dito sa Juan chapter fourteen, verse twenty-six, ngunit ang tagapagtanggol, ang Espiritu Santo na isusugo ng Ama sa pangalan ko, ang siyang magtuturo sa inyo ng lahat ng bagay at magpapaalala ng lahat ng sinasabi ko sa inyo. The Holy Spirit will be the one who will remind us kung ano yung nais ng Panginoon na gawin natin. Ituturo sa atin ng Espiritu Santo kung ano ang tama at mali at kung ano ang kalooban ng Diyos. Dahil nasa mundo pa tayo, napakadaming bagay na pwedeng maglayo sa atin sa kalooban ng Diyos. Nandiyan ang mga tukso, ang bisyo, ang galit, puot, pandaraya, inggit, at kung ano-ano pang mga bagay na hindi kalooban ng Diyos na gawin ng mga anak niya. Pero dahil nandyan ang banal na Espiritu, ito ang magpapaalala sa atin at gagabay sa atin para magawa natin kung ano ang kalooban ng Diyos sa ating buhay. Kaya naman, let us always acknowledge the Holy Spirit in our lives. Sobrang laking tulong ng banal na Espiritu sa ating mga buhay dahil ito ay kaloob ng Diyos sa atin at alam ng Diyos kung ano ang the best lagi para sa kanyang mga anak. This time, as we sing this song na ipi-play ko after I speak, let us thank God for giving us the Holy Spirit. Si Holy Spirit na gumagabay sa atin, nag-iingat sa atin, nag-aangat sa atin, at yumayakap sa atin. Let us worship God in spirit and in truth.
Salamat, Panginoon, sa iyong banal na Espiritu na laging kapiling ko sa bawat sandali. Salamat, Panginoon, sa iyong banal na Espiritu na laging kapiling ko sa bawat sandali. Gumagabay, nag-iingat, nag-aangat, yumayakap, araw at gabi. Di man kita nakikita, sa'yo pa rin ako mananampalataya. Panginoong Jesus, Laging dama kita, damang-dama ko ang presensya mo. Laging dama kita, damang-dama ko ang presensya mo. Laging dama kita, damang-dama ko ang presensya mo. Gumagabay, nag-iingat, nag-aangat, yumayakap, araw at gabi. Di man kita nakikita, sa'yo pa rin ako mananampalataya, Panginoong Jesus.